Kay! Kulay nga string.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin ko ngayon'y nag-iisa. Putang inang kambing to.
Ikaw, Christian! No! Ginalaw mo na naman tong gitara?
Hindi. So guys, magko-cover ako ng pucha. Magko-cover ako ng kanta. Ano ba yan? Magko-cover ako ng kanta. Magko-cover ako ng kanta. Magko-cover ako kanta! Pucha, di na maayos eh. So, yan. Uy, tata. So guys, mag-ano. Tangina, wag na mag-cover. So guys.
Yeah.